Hindi naman pagresolba sa tunay na problema ng bayan ang inyong puntirya, kundi pigilan lang Presidente President Sara Duterte.
Na maging si Vice
Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga pumutok ang balitang kahit pa kaliwat kanan ang naging kaso ni Boying Remulla at panghuli ito sa listahan ng pagpipilian bilang bagong ombudsman ay ito pa rin ang pinili i-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon. Kaya naman unang upo pa lang ni Boying Remulla ay si V P Sara na agad ang kinaladkad. Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika, sa pagtalaga ni Pangulong Bongbong Marcos kay Boying Remulla bilang bagong ombudsman, kwinestyon agad ng I N C na bakit si V P Sara Duterte ang una nitong pakay, ang unang pagpapakialamanan at unang iimbestigahan. Gayong wala naman itong korupsyon. Hindi ba dapat ang unang imbestigahan ay ang mga kontraktor at mga congressman na talaga namang sangkot sa malawakang korupsyon ng flood control projects? Ngunit bakit ito ang unang gagawin ni Boying Remulla? Ang bulot Latin, ang salin ni V P Sara Duterte Carpio. Kaya't nananawagan ang I N C sa Independent Commission for Infrastructure Projects na itatatag ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing bukas sa publiko ang kanilang investigasyon sa malawakang katiwalian ng flood control project bilang hakbang tungo sa katarungan at kapayapaan.
Projects
Ayon pa sa I N C, hindi magiging katanggap-tanggap sa mamamayan ang anumang resulta ng I C I kung ito ay gagawin ng palihim dahil ito ay nagdudulot lamang ng pagdududa at kalituhan. Dagdag pa ng I N C, dapat managot ang mga nasa likod ng pagnanakaw ng daang-daang bilyong peso mula sa kaban ng bayan, lalong-lalo na sa panahong naghihirap ang mga Pilipino. Ayon pa sa official statement ng I N C or Iglesia ni Cristo, and I quote, Official statement ng Iglesia ni Cristo mula sa tanggapan ng tagapamahalang pangkalahatan. Pahayag ng Iglesia ni Cristo. Investigasyon sa Senado at I C I sa kaso ng katiwalian. Tahimik na nagmamatyag at naghihintay ang buong Iglesia ni Cristo sa makatarungang pagdinig ng malawakang anomalya ng flood control at pagnanakaw sa kaban ng bayan ng mga dapat managot na pinakaugat ng katiwalian sa gobyerno. October seven, twenty twenty-five, opisyal ng pahayag ng kapatid na Eduardo B. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, patungkol sa kasalukuyang nangyayari sa ating bansa sa pamamagitan ng kapatid na Edwin Spokesperson ng I N C.
Sabala.
Isa sa publiko ang I C I investigation at ituloy ang Senate Blue Ribbon Committee hearing para mapanagot ang pinakaugat ng pagnanakaw. Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lang maging resulta nito kundi dapat ang katotohanan at mapagtitiwalaan.
At
Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lang sa magiging resulta nito na dapat ay tutuhanan at mapagtitiwalaan, kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalinlangan.
kundi kailangan
Kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong pesos sa kaban ng bayan. Kailangan bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig na isinasagawang investigasyon. End quote. Matapos nga lumabas ang balita, ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi mapigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media.
itang
And the netizen posted, kailangan na talagang mag-resign ni B B M kasi wala nang tamang pag-iisip. I-assign ba naman si Remulla as ombudsman na ang daming kaso? Ano ba ang kaya ang gusto ni B B M sa administrasyon niya?
ang sa
Ang mabaon sa kapintasan? Resign na B B M. Hindi ka nababagay sa Malacanang.
hindi
Dapat ka, Marcos, makinig ka sa taong bayan kung anong hinaing nila at bakit ba pinipilit mo si Remulla bilang ombudsman.
makikinig kung
Ano ba talaga ang plano nyo sa bansa natin?
ano
Hindi nyo mapigilan ang galit ng taong bayan sa ginagawa nyo at sa mga alipuris mo.
sa
Lantaran na ang pambababoy nila sa batas. Inilagay niya talaga si Remulla para mapagtakpan ang korupsyong anomalya nila at iba pang mga kasong pinaggagawa nila. Pag-upo pa lang sa ombudsman, salin agad ni V P Sara Duterte ang bubuklatin nila.
man Duterte
Napakalinaw na talaga ang plano nila.
mas
Mas lalong sumama ang pagmumukha ni Boying, parang sugo ni Satan.
hindi
Hindi pala pagsilbi ng bayan ang sadya ni B B M at Remulla at pagresolba ng flood control corruption na kahit hindi qualified maging ombudsman, inappoint pa rin niya na ombudsman. Paghahabulin susunod na presidente ng Pilipinas.
ang
Ayaw nila sa Duterte ang Pangulo.
ang Pangulo
So gawin ang lahat kahit baliin ang batas at iyon ang layunin ni Attorney Bending Dalo.
ni
Wow, ang masamang gawain ay hindi pahintulutan ng Diyos natin. End quote.
Eto, pag-usapan natin itong sinabi ni Boying. Delikado, delikado ito. Mm.
You see more of me in the next, uh, in the next seven years, di ba? Oh. But
Yun ang masakit. The next seven years, kahit mapalitan pa si Bongbong Marcos, ito ombudsman. Unless talagang mapatunayan na ang kanyang pagkaka-appoint ay labag sa batas. Pero kung hindi po, pitong taon po yan. Kahit na po si V P Sara pa ang uh, maging presidente sa two thousand twenty-eight, ito po, delikado yan. Dahil, ah, bakit? Ito po ang mga plano niya.
uh, I intend to see Mayor Magalong uh, to, to, to look at this evidence of rock netting, the projects in the Cordilleras.
Yun! Si Magalong naman ang binabanatan. So yung sa uh, Cordilleras. Oh, pinapacheck kay Magalong. May pitik-pitik na to si Boying, ha. Nako.
Uh, mahalaga kasing ma, maano natin lahat yan, ma, makita natin lahat yan. Yung
Yan. Ang gusto niya, makita lahat. Ang problema natin, yung corruption ngayon. Dahil ang kumukuha ng pera natin ngayon ay ang administrasyon.
Ngayon tayo binabaha. Ang gusto niyang puntahan, Cordillera. <laughs> Yung kay Magalong.
universe of uh, crimes that may have happened.
Ayan. So gusto niya yung sa universe. <laughs> Universal. Oy, universal ang gusto niyang atake. Ibig sabihin, pangkalahatang korupsyon. Pero may problema po tayo dyan. Oh.
Hindi lang flood control yan, marami hong naging racket na dapat tingnan natin. And I, I intend to be hands-on in these things.
Ang sipag mo, boy! Yung buong problema ng Pilipinas, lahat na <laughs> lahat ng korupsyon gusto niyang ano, oh, hindi lang flood control, lahat ng korupsyon. Eh yung korupsyon sa Cavite, sabi nga ni uh, Congressman Kiko, kaya mo kayang silipin yung anak mo? Naku. Kasi pangkalahatan, hindi lang flood control projects.
Kaya, ang hihingi ko na sa taong bayan, sa ating mga kababayan, just be patient. Kami po ay nagmamadali, kami po ay hindi patulog-tulog, at ang kultura po dito sa Ombudsman, so sisikapin po natin baguhin unti-unti para naman uh, mas mabilis ang kilos ng lahat. Okay, salamat. Salamat sa
Ang sabi ni Boying, uh, hinihingi ang tulong nating mga mamamayan. Sila po ay nagmamadali at hindi sila patulog-tulog. At ginagawa naman nila, ginagawa niya para maayos ang institusyon ng ombudsman. Alam mo, Boying, Secretary Boying, ikaw ang sisira sa ombudsman. Ikaw ang sisira sa institusyon ng ombudsman. Ang problema nasa baha. Kung saan-saan nyo gustong dalahin. Dadalhin nyo kay Magalong, dadalhin nyo kay P R R D, kasi pangkalahatan nito. Walang problema yan. Maganda yan. Basta sana ang motibo ay hindi pagtakpan ng mastermind. Kasi ang naiisip ng taong bayan dito, nililigaw mo ang usapin. Ganito ang gawin mo. Paulit-ulit kong binabanggit ito. Hindi ko maintindihan bakit itong mga abogado, bakit itong matataas na tao ay hindi nila makuha. Ang problema natin ngayon ay yung nakawan ngayon. Dahil patuloy tayo nagre-release ng pera, ninanakaw. Dahil dyan sa ghost projects. Yung problema dati, nanakaw na yun eh. Hayaan na muna natin. Ang importante, tumbukin mo muna yung mastermind ngayon. Pag nahul-, nahuli yung mastermind, titigil ang korupsyon ngayon. Yung paglabas ng pera ng Pilipinas, titigil. Yung mga nagugutom na mga Pilipino, makakakain muli, makakapag-create ng trabaho, makakapag-create ng, uh, ng, uh, tra- uh, makatrabaho, uh, tataas ang ekonomiya, tapos mahihinto ang baha. Maliligtas natin yung mga nalulunod. Kumbaga sa isang pasyente, ano, stop the bleeding first. Pagka nakakulong na yung mastermind, pumunta ka doon sa iba. Ibig sabihin, nahinto na ang korupsyon sa bansang Pilipinas. Ano ang mahirap intindihin? Bakit uunahin mo yung nakaraan? Ba't hindi mo unahin ngayon? Hindi ka namang bobong abogado. U P ka pa nga eh. Top ka pa eh. Unahin mo na. Pag nakuha nyo yung mastermind, hindi yung pipitsuging contractor, wala akong pakialam dyan. Sa mga D P W, wala akong pakialam dyan. Habulin muna yung mastermind and then, Saka yung iba. Sa laki ng problema ng korupsyon ng Pilipinas, doon mo pa gustong unahin. Sa Davao, sa Cordillera. Halatang halata ka naman. Parang, it, para kang nagsasalita na sinasabi mo sa taong bayan, ikaw ay mistiso. At gagawin natin lahat na makakaya natin para tayo ay pumuti. Magugluta tayong tayo, maliligo tayo araw-araw. Pero nakikita ng taong bayan, maitim ka pa rin. Ganyan po, contradicting yung sinasabi mo sa kulay mo. Contradicting yung sinasabi mo sa dapat na nakakamtan ng mga Pilipino. Di ba? Ito inililihis eh. Ayaw nating isipin na ikaw ay pinoprotektahan mo yung mastermind ng Ghost Projects. Ito pa, isa pa, tingnan nyo pa ito. Ito, pakinggan naman natin si Azurin. I C I naman yung kanina, Ombudsman, tinitingnan natin ang direksyon ng Ombudsman. Ngayon, tingnan natin yung I C I. Yung I C I, ito yung nag-iimbestiga patungkol dito sa mga flood control projects. Yung Ombudsman, iba na istorya. Ah, hindi na siya sa flood control magko-concentrate. Ito, I C I, nakafocus talaga ito sa flood control, sa ghost projects. O, tingnan natin, ha? Ah.
Ano, uh, wala pa kami nakikita na ano, but definitely, ang umpisa kasi ng ng investigation diyan is uh, dun sa baba eh, dun sa district, yan. We, we just follow yung ano, yung paper trail siguro.
O yan, wala pa silang nakikita. Nalulunod na yung mga kababayan natin sa ghost projects, sa baha. Itong nag-iimbestiga na tinalaga ni Marcos, wala pa rin nakikita. At ang gustong simulan, galing sa baba.
Uh, hindi natin uh, masabi pa sa ngayon. I don't know. Ano question? Yung sino raw yung mga makakasuhan, sir, eh, eh wala pa namang report, sir.
O, sino yung makakasuhan?
It, it, it will depend on the evidence, no? Kung anong ebidensya meron kami makukuha, di siyempre sila yung mailalagay
O, sino yung makakasuhan? Depende sa ebidensya nila. At kung sino yung may ebidensya yung ilalagay. Ang problema, walang makakasu-, walang makakasuhang politiko. Wala pa. So in short, wala silang nakikitang i-, ebidensya. Anong klaseng I C I ba ito? Dahil gusto nyo malaman kung bakit wala silang nakikita? Mapaliwanag ko maya-maya.
uh, doon sa aming referral as persons who may be responsible. So, gaya nung dating, ano, yung, yung, like the first referral that we, we filed before the Ombudsman. We will, it will be evidence-based.
O, evidence-based.
Mm.
Okay. Ganito po yan. Gusto nilang simulan sa i-, ilalim. Eh, ang dami nyo nang narinig sa Senado na binabanggit na si Tambi tsaka si Zaldy. Gusto nyo pa rin simulan sa ilalim. Imbestigahan nyo si Tambi at si Zaldy, marami kayong makukuhang ebidensya. Hindi ko maintindihan, why are you protecting the king? Ganyan po kasi lumalabas. Totoo man yan or hindi, dahil gusto nyo sa ilalim magsimula. Dalawa lang po yan kung bakit kayo walang makuhang ebidensya. Kasi nga, sa ilalim kayo nagsisimula. Kung sinimulan nyo na kay Tambi at kay Zaldy, meron na. Siguradong meron kayo makukuha agad-agad. Pero higit sa lahat, ito po ang problema ninyo.
Hindi nyo kasi inopen sa publiko. Gusto nyo yung investigasyon secret. Kayo-kayo lang ang mag-iimbestiga. Ang tigas ng ulo ninyo. Sinasabi na ng Iglesia ni Cristo, sinasabi na ng taong bayan, sinasabi ng mga ibang senador, sinasabi ng ibang politiko, ha? I-public nyo po yung investigasyon nyo. Parehas kayo ng amo ninyo, si Bongbong Marcos, hindi marunong makinig. Kaya until now, instead na sinasalubong ni Bongbong Marcos yung problema, kaya wala siyang sinus- masolusyonan kasi hindi marunong makinig. Ang pinapakinggan niya, multo. Eh baka kayo, gusto nyo rin magtanong sa tatay nyo. Baka gusto nyo rin magtanong sa multo. Ang lakas na ng sigaw ng taong bayan na i-public ninyo yung investigasyon. Ayaw nyong gawin eh. Kasi pag pin- pinublic nyo yan, maraming lalantad. Yung iba may mga suggestion. Yung iba, halimbawa, yung mga uh, bagman, yung mga security, di ba merong isang Marines, may Marines na umamin. Pag nakikita niya yung investigasyon, ako matutumbok ako, matut aamin na rin. Sa madaling salita, kung yan ay na, isa publiko, maraming makakaalam. Maraming makikita. Ay, oo, nakikita ko yan. Yung kapitbahay ko, ganyan, lagi silang nag-aano, bagbag. Bahay to ni ganito, bahay to ni ganyan. Oo, ito yung kapitbahay ko, siya yung security. Marami ka makukuha. Hindi kasi kayo open eh. Akala nyo, sobrang talino nyo, na kayo lang ang pwedeng makaalam. Hindi, hindi kayo bukas sa suggestion ng taong bayan. Kaya palpak tong gobyernong ito eh. So yung ombudsman, inuuna yung problema dati. Ito namang I C I na dapat nag-iimbestiga ng baha, ang gustong i-focus, yung mga bubwit, yung mga buitre. Pero yung mga buhaya ayaw nilang unahin. Tingnan nyo kung paano nililigaw ng administrasyong ito ang investigasyon. Di umano. Kasi andyan lahat oh. Tumutukoy ba? Hindi. Isa lang ang tanong ko sa inyo mga kababayan, pakilagay nyo po dyan. Pumupunta ba? Minamadali ba? Inuuna ba ang mastermind? Yun lang eh. Inuuna ba ang mastermind o pinoprotektahan ng mastermind? Ombudsman, I C I. Ito naman next. Tingnan nyo naman to. Kanina, Ombudsman. Tapos I C I. Ngayon naman Congress. Tingnan nyo naman.
Parang may konting demolition na nangyayari dito, no? Parang gustong, uh, I think there is scapegoating that is going on, no? Nagtuturuan. Ang sa akin lang, follow the money.
Ayun. Kasi sinasabi nito, parang uh, binabanatan ang Kongreso. Binabanatan si Tambi. Ang para sa kanya, follow the money. Eh, dyan nga papunta yung pera eh. Di ba yan ang sinabi ng mga naimbestigahan dyan sa Congress? Dyan kay Zaldy Co at kay Tambi? Nakikita nyo na? Kung paano nila pinoprotektahan ng mastermind.
Ah.
Di ba? There's all of these distractions that are being created, and I'm sensing
Paanong dis- they are discre- uh, distraction being created? Eh, y- doon talaga patungo. Y- yun talaga eh. Lumalabas sa investigasyon, Tambi is one of the masterminds. And that is very, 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 very possible. Ano ka naman? Itong isang mama na party list lang, may hawak-hawak na ganong pera sa budget na hindi alam ng speaker.
a lynch mob mentality trying to to pin the speaker alone, no, to all of the things that have happened, which is terribly unfair, no?
Ayan, sasabi niya. Parang pinipin lang yung si Tambi, yung speaker, alone, which is unfair. Hindi, hindi. Halimbawa, baka ako pinapakinggan, pinaparinggan mo. <laughs> Hindi. Lahat po gusto naming makulong. Pero let's focus first doon sa mastermind, doon sa politiko. Kasi kung ikaw ay politician, the higher you are, mas malaki ang influence mo patungkol sa nakawan. Bubwit yung mga kontraktor. Halimbawa, involved talaga at ang mastermind si Tambi. Makakagalaw ba yung kontraktor nang walang go signal ni Tambi? Ibig mong sabihin, under Disaya, ni Discaya si Tambi? Eh, taranta, kakagaguhan naman ata yung, yung usapin na gano'n. Naiintindihan? So, hindi po namin pinipin down dyan. Sinisimulan. Yan lang ang gusto ng taong bayan. Simulan sa mastermind. Kung sino ang mastermind. Doon muna tayo. Okay? Wala tayong pinagbibintangan kung ito'y si Bongbong o si Tambi. But let's start there.
At Marian, sa ibang issue, may desisyon na ba ang Ethics Committee sa reklamong inihain ni Puno laban kay Congressman Barzaga?
Ito naman, discuss natin to kay Kiko Barzaga.
Jiggy, hindi nga umabot itong si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga doon sa kanyang nine A M Ethics Committee hearing kaninang umaga. At sa ambush interview nga, ipiniliwanag ni Barzaga na nabisi siya sa kakalaro ng video games kagabi. Narito ang kanyang pahayag.
My hearing was already over by the time I arrived.
But why were you late, sir?
Hmm?
Why were you late?
We're busy, very busy last night. I know, I was just playing games on my computer.
Pinaglalaruan ni Kiko Barzaga. Kung ito baliw, ewan ko na sa inyong lahat. Pinaglalaruan niya. Kita niyo kung paano niya niligaw-ligaw. Kasi umikot ako sa Forbes eh. Ando doon na yung mga pulis, wala pang tao. Tapos paikot-ikot. Di ba? Oo, parang tinarantado na ito si John Vic. <laughs> Ginawang gwardya. Ha? Hindi, hindi malaman ni John Vic kung saan ba pupunta to si ano eh. Kiko. O, tapos ngayon naman sa interview na late siya sa Ethics Committee. Anong sagot? Naglalaro lang ng video games. <laughs> Kaya alam naman natin nandun siya sa rally. No, di ba? Matindi talaga. Oo, matindi talaga ito si Kiko. Pero mapuntahan ko muna, mabalikan ko to si ano ah, yung kay Puno. Alam nyo, kaya ako naasar. Dahil ulit, pinakita ko sa Ombudsman, sa I C I at sa Congress, may level of protection na di umano ay ayaw nilang makarating sa mastermind. Di ba? So yung Congress, Together with the ombudsman, yan, I C I, eh, iba ang galaw. So, ang tanong nga dito, saan patutungo tong investigasyon na to? Ang maayos na investigasyon lang, na patungo na tayo sa mastermind, konting kibot na lang, kung kasabwat si Bongbong Marcos, matutuon na, maituturo na, kung kasabwat. Kung hindi, madidiin na ng todo-todo si Tambi. Kung hindi man, yung mastermind madidiin na, nandoon na tayo eh, sa investigasyon ng Senado. Yan na nga lang kaisa-isa, nag-iimbestiga ng maayos. Pinigil pa. Pinigil pa. So imagine ninyo, wala talaga tayong patutunguhan sa investigasyon na ito. Ang putak ng putak ngayon, ang may authority coming from the president is protecting the mastermind, di umano. Eh, itong ano, nag-iimbestiga ng maayos, tinutukoy na yung mastermind, pinospon ang investigasyon. Para nga alisin pa nga ang investigasyon dyan sa ghost projects. Ang tindi talaga, no? <laughs> Alam mo, mga kababayan natin, idalangin na lang natin sa Diyos ang nangyayari ngayon. The power of money is too much. Um, ba, sabi nga, mauunti-unti natin yan. Ang paghihimagsik ng taong bayan noon ay nagsimula nung uh, martial law. nineteen seventy-two, nineteen eighty-six lang naging tagumpay. Hindi pa nga tagumpay dahil yung umupo, wala ding kwenta. No? Paulit-ulit nangyayari sa Pilipinas. Pero dalangin na lang natin sa Panginoon, may pag-asa pa tayo. Dahil konting tiis na lang. Uh, worst comes to worst, kung makakaantay pa kayo, two thousand twenty-eight, sigurado namang uupo si V P Sara. Tingnan pa po natin to. Isa pa, isang ahensya ha, ng uh, gobyerno, inililihis din, di umano. So kanina, Ombudsman, Congress, I C I, ayaw pumunta sa mastermind. Ito naman, D I L G, o ano sabi? Ni Sec Remulla, planong gawin ang Pilipinas na isa sa pinakaligtas na bansa sa buong mundo. Ang taas ng pangarap mo. Ang ganda ng pangarap mo. Basta totoo. <laughs> Yan ang problema natin eh. Puro kayo salita. Tanong, eto, lagi kong ituturo ito, lagi kong binabanggit ito. Huwag tayong maniniwala sa salita ng politiko. Dahil tigsisingko yan. Oo. Ang paniwalaan po natin, yung gawa. Kunwari, boboto ka, kokontrahin ko ang mga adik. Eh, adik. Pipigilan ko ang mga komunista. Eh, akbayan ng akbayan. Akbayan kayo ng akbayan dyan eh. O, di ba? Hindi yung party list sa'yo, akbayan, umaakbay kayo. Di ba? Anong kaplastikan yon? Ganito rin kay John Vic. Gusto niyang panatilihing maligtas ang buong bansa. Ligtas ang buong bansa. Pinakaligtas sa buong mundo. Ligtas ba, Cavite?
Kayong Remulla, ilang Remulla nakaupo sa Cavite? Nagawa nyo bang pinakaligtas ang Cavite na syudad sa buong Pilipinas? Baka nga nasa bottom eh. Tanong, kalat ba ang droga sa Cavite? Nagtatanong lang po. Tinatanong ko po rito mga taga Cavite. Sagutin po ninyo ako sa comment section. Ligtas ba ang lugar ninyo? Ligtas ba ang syudad ninyo? Mga kababaihan ba makakalakad dyan ng hating gabi na walang mangyayari? Walang snatcher, walang adik. Hindi nakapasok ang droga. Malinis. Walang mga komunista, et cetera. Kasi bago ka mangarap ang buong Pilipinas, dapat nilinis mo muna ang syudad nyo. All the more, that nilinis nyo pamilya ninyo. Halimbawa, dapat walang adik sa pamilya. Wala po tayong pinagbibintangan dito, ha? Eh, example lang. Kasi kung gusto nyo talaga, I'm with you. Gusto nyo talagang ligtas ang buong Pilipinas? Alam nyo eh. Si Duterte sagot dyan. Ayaw nyo matanggap eh. Talagang seryoso siya. Kalabanin ng adik. Yes, he is not a perfect man. Yes, he is not holy. But, epektibo siya. Pag tungkol sa komunista at adik, talagang lilinisin niya yan. Naging mapayapa ang Pilipinas noon. Ang mga adik takot. Ngayon, taong bayan ang takot sa adik, hindi ka pwedeng magpakalat-kalat dahil yung mga adik pakalat-kalat. Real talk po tayo. You cannot deny that. Yes, itapon nyo na lahat kay P R R D lahat. Lahat ng kalokohan niya, tapon nyo lahat. Pero hindi nyo siya kayang tapunan patungkol sa pagnanakaw. Hindi sa kanya yan. Pangalawa, kung pag-uusapan kaligtasan, I cannot even think of another politician na merong karapatang magsalita patungkol sa kaligtasan more than kay P R R D. He is the best man for that job. Kaya ako, hindi ako panatiko. Panatiko ko, hindi ako panatiko kay P R R D. Panatiko ko doon sa gusto nagawa ni P R R D. Dahil yan ang pinakaayaw ko sa Pilipinas. Yan ang salot sa Pilipinas. Adik, komunista, at mga magnanakaw. Gusto nyong ligtas, yan ang seryosohin ninyo. Dapat galit kayo sa adik. Dapat hindi kayo sumasang-ayon, nakikibahagi sa mga komunista. Dapat seryoso kayo ng pag-solve. Tinutukoy nyo mga mastermind ng ghost projects. Dapat yan. Kaya tayo mga kababayan, pagdating sa two thousand twenty-eight election, huwag kayong titingin sa apelyido. Huwag kayong titingin sa sinasabi. Tingnan ninyo kung ano yung nakaraan. Ano ang nagawa sa syudad. Yan ang the best barometer ng kalidad ng isang politician. Ano ang nagawa niya sa syudad niya. Kung kalat ang adik sa syudad niya, delikado yan. Punta kayo ng Davao, I dare you mga kababaihan, lumakad kayo ng hating gabi. Walang loko-loko. Dayo ko ron, nagpupunta ako ron eh. Hindi naman ako babae. Pero ibig sabihin, naglalakad kami hating gabi, walang loko-loko.
Diba? So, e- ito yung, in my opinion, ito yung isang malawakang pagligaw sa ating uh, inaasam-asam na mahinto ang korupsyon. Naliligaw po tayo eh. Pag hindi po tayo nakatutok sa mastermind, lagi nating tatandaan. Kasi ito, iba na naman ang issue nito si John Vic. Hindi ko alam kung anong plano nitong dalawang Remulla eh. Pag hindi tayo nakatutok sa mastermind, lahat po yan, distraction. Ang mastermind nitong nakawan sa Ghost Projects, ha? Hindi niya kailangan, hindi siya makonvict. Ang kailangan niya lang, i-distract tayo. Iligaw yung balita. I-divert yung balita. More time siya. Ingat po tayo doon. Yung maglalayo sa atin sa mastermind, they are protecting.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!